Talinghaga tungkol sa lingkod na di mapagpatawad. Lumapit si Pedro kay Jesus at nagtanong kung ilang ulit patatawarin ang kapatid na paulit-ulit na nagkasala sa kanya. Sinagot ni Jesus na di niya sinasabing makapito kung hindi pitumpung ulit pa nito. Ikinwento ni Jesus ang talinghaga sa lingkod na di marunong magpatawad. Iniharap sa hari ang isang lalaking may malaking utang sa kanya. Nagmamakaawa ito at humingi ng palugit na panahong makabayad sa hari. Naawa naman ang hari kaya pinagbigyan siya. Paglabas, nasalubong nito ang lalaking may maliit na utang sa kanya. Sinakal niya ito at pinagbayad ng utang. Nagmakaawa ang may utang at humingi ng palugit pero sa halip na maawa, ipinabilanggo niya ito. Isinumbong ng nakakita ang pangyayari sa hari, kaya ipinatawag niya ito. Sinabi ng hari na pinatawad siya nito dahil naawa sa kanya, kaya dapat ay naawa din ito sa may utang sa kanya. Ipinabilanggo ng hari ang lalaki hanggang sa mabayaran nito ang utang sa kanya. At sinabi ni Jesus na ganito rin ang gagawin ng kanyang amang nasa langit kapag hindi ninyo pinatawad ang inyong kapatid. Sa susunod, marami pang Bible stories tayong maririnig sa Komiks ng Pinoy T V. Thank you very much and God bless you all.